Hello mga bay, sa mga kalakatan farmers natin dyan. Tanong ko lang kung pwede na akong mag-delete ng mga dahon, you know. Mga sigatuka yung tawag ata dyan, yung nasa baba mga bay. Nag-uumpisa ng malanta at naninilaw. Yan, tanong ko lang mga bay no, kung pwede na tayong mag delete kasi ano na to, 2 months na mahigit. Nag-spray na din ako dito kanina maaga. Tapos ito lang, magdi-delete na sana ako mga bay kung pwede na tong i-delete kasi ang dami ng mga dahon na nalanta yan oh. Tapos naglinis na din ako kanina kasi maghintay na lang ako ng ulan mga bay, mag-apply ulit ako ng fertilizer. Yan oh. Ang dami ng dilaw-dilaw. Ito rin mga bay oh. Tapos parang umaakyat na dito oh. Yan, nag-uumpisa na dito. Yan. Ganun din yung iba mga bay. Pa-comment na lang ako mga bay no, sa mga marami nang alam dyan sa ating mga kalakatan farmers. Maraming salamat mga bay.